Oh, oh, laki!
Yan, laki! Ang laki!
Sa laki na nahuli namin, napamura ang kasama ko.
Ang laki! Putang ina, support, support! Ang laki, sobrang laki!
Napapamura si John Lloyd.
Ang laki ah! Ay, hindi, hindi ko na rin mapigilan ang aking sarili. Napapamura ako eh.
Ito ang ikatlong paglusong ko sa dam ng Molino. Pangako ko sa sarili ko, iaahon ko ang monster na igat dito. Isang maulang umaga, halos masolo ko ang kalsada. Oras na para balikan ko ang mga kinana kong kawil kahapon. Alas siyete trenta na umaga na ako umalis sa bahay. Mula Nasugbu, matatanaw mo ang kabundukan ng Batulao. Mukhang nagdidelikado ang kawil ko. Sa bundok na yan, pababa ng Toong, aagos yan hanggang sa Tuwi, sa Ginhawa, hanggang sa Balayan. Pihado, baha na sa ilog na pinagkanaan ko. At kagaya ng dati, dadaan muna ako sa loob ng bayan ng Tuwi. Gutom na ako. Pag ganito nag-uulan, parang napakasarap kumain ng tapsilog, tosilog, o kaya lomi. Well, bahala na kung ano mauna madaanan. Kailangan kasi malamnan ng sikmura ko. Malakas ang kutob ko. Mapapalaban ako mamaya paglusong sa ilog. Pasikreto ang lusong ko kahapon ha, kaya di na ako nag-video. Mhm. Maliit lang ang bayan ng Tuwi. Halos nangangalahati na ako kaya lang wala pa rin ako matanaw na bukas na tindahan. Yung hinahanap ko mga kainan, sarado pa. Siguro napasarap ang tulog dahil sa sama ng panahon. Pero di bale, medyo malayo-layo pa naman ang Ginhawa. Baka may madaanan pa ako sa tabing highway. Safety advisory nga pala, medyo papatalastas lang ako ng konti sa mga kapwa natin rider. Ugaliin natin na pag nasa highway, nasa bandang kanan lang tayo. Iyan ang lane na nakalaan sa atin para safe, iwas tayo sa disgrasya. Kaya lang, sa kakahanap natin ng kainan, ginhawa na. At kapag ganitong naaamoy ko na, malapit na ang ilog. Wala na. Take over na ang adrenaline ko. Kahit kukulo-kulo pa ang sikmura ko, hindi ko na mararamdaman yan.
Ba, saan huli yan?
Hindi sa kusda.
Oh. Aba, ikaw nagkanan yan?
Oo. Ka mga alas sais na po ng ano eh, ng hapon na.
Ah, yung pag-ahon, yung pag-ahon mo kahapon.
Opo. Yun, yung nahuli ko po, yun po ang tinaknid ko doon.
So, pinuntahan ko muna si Cedric. Kahapon talaga, ang diskarte ko, nagpapahiyang ako eh. Yung ang pahiyang ko kasi, pagka ako'y lulusong, gusto ko solo. Kasi karamihan pag solo, ano offense sa mga nakakasama ko ah. Eh, talaga nakakapag-concentrate ako at nakakapagkana ako. Kaya paglusong ng paglusong ko doon sa spot, siya namang bungad nito. <laughs> Pambihira. Tapos may dala-dala siya tilapia, nagkana din pala siya. At yun nga ang huli niya, oh, ang laki.
Yan talaga ang plano ko. Nagpapahiyang ako kaya gusto ko solo muna sa pagkakana.
Ayan oh.
Pero sa pamamandaw, talagang pupunta ako si Cedric para may kasama ako.
Oh, laki. Welcome to my office. Kasama ko na si Cedric, oh. At sino yung kasama mong nasa una?
Si John Lloyd de Guzman ho.
John Lloyd. Ba? Ay, may kasama tayo. Gusto daw uh, makita yung pamamandaw.
Super ko kayo.
<laughs> Ako, lumabo nga ang ilog. Alas otso trenta na. Tikat-tik lang naman ang ulan.
Oo.
Kaya lang walang tigil. Ayun, bababa kami dyan. Medyo madulas. Ang kawil ko kahapon, labing dalawa lang.
Anim dito. At doon sa baba, may anim din ako. At hindi na siguro sorpresa sa inyo to dahil uh, ikalawang beses lulusungin ko ang uh, dam na ito.
Kagaya ng dati, anim na kawil ulit ang kinana ko.
Kabila, malaya na yan.
Nagbaon ulit ako ng mga pako sa batuhan para doon ko isabit ang aking mga kawil.
Uh, Molino, Bagabe. Bagabe, tapos ito ay Ginhawa. No further introduction, ang pinagkaiba lang, baha ngayon. Okay, John Lloyd, ano sa tingin mo, makakahuli?
Bago ako lumusong, humugot ulit ako ng kumpiyansa sa mga kasama ko.
Sige. Lusong na ako. May mga markings ako na
Sinyal ang tawag ng karamihan sa diskarteng yan.
ang coordinates niyan. Pag napagtapat ko na yan, saan ka na? Yun. At yun. Eto na yan, nasa paanan ko na.
Dapat maalam ka sa mga ganito pag ang kawil mo ay nakatago. Isang pako, pinagdikit ko ang dalawang kawil. Parehong mahaba yon.
Ayan ang kawil.
Sinabitan ko rin ng maliit na bato kahapon para sigurado ako sasayad talaga sa ilalim.
Umahon. Parang walang huli.
Unang dalawang kawil, walang huli. Sinunod ko yung nasa tapat sa kabila. Tumawid ako, wala ring huli. Yung pang-apat na kawil, nahirapan ako hanapin. Nakita ko rin naman kaya lang walang huli. Kaya sinunod ko na yung pinakahuling dalawa.
Wala. May dalawa ako dito. Dito ako nakahuli dati. Apat na kilo.
Ito yung spot na nahulihan ko ng apat na kilo. Naniniwala ako, may mas malaki pa nakatira dito. Kaya talaga namang kinikilabutan na ako. Palapit pa lang ako. Kung naalala nyo yung huling hunting ko rito, sabi ko may mas malalaki pang igat na nakatira dyan. At ito ang panahon na hinihintay ko na talagang iaahon ko siya. Hindi nyo lang mababasa ang nasa isip ko ha, pero kinakausap ko yung kawil na yan.
Ramdam ka. May huli!
Eto na siya.
Ayun, may huli.
Dalawang kawil din ang kinabit ko rito. Yung isa, walang huli.
Dalawa ito magkadikit.
Tinawag ko na si Cedric at si John Lloyd. Mukhang mapapalaban ako rito. Malakas-lakas bumatak. Kailangan may magkakamera sa akin.
Uy, ayan. Ayan na. Ayan na. Ito na. Oh. Ito na.
Ayan na.
Oo, ito na.
Di na, may daan din yan.
Si, si, malakas ito. Malakas. Mas malakas ito. Kumpara doon sa una.
Oo. Nakaka-excite yan.
<laughs> Saan? Saan malapit-lapit? Oo, sige. <laughs> Yes! Meron di pa tayo nakasigurado hanggat di natin naiayahon ito. Puputulin ko na.
Ito yung sinasabi kong one twenty ang takbo kahit kurbada.
Sige.
Ganyang kabilis ang kalabog ng dibdib ko. Natural nakakabahan ka. Ay sino ba naman ang hindi? Marami na rin pagkakataong naranasan ko ang ganito. Pero pakiramdam ko palaging first time.
Mukhang malaki. <laughs> Mukhang malaki. Ay, si Cedric nag-aabang.
Para ma
Ha?
para maalalayan din.
Oh, sige.
Medyo mabagal lang ang lakad ko dyan ha.
Baba lang naman.
Hindi ko lang pinahalata pero ang lakas ng batak niya.
Oo. So, kaya ako sa lugar na yun?
<laughs> Lagi yun diyan kayo nakakauli.
Oo. Malalim kasi niya sa ano niyan.
Oo, pababa. Ah, bibidyohan.
Ay, ka na mag-video ha.
Oo.
Ano? Oh. Bababa. Malakas. Malakas ito. Malakas ito.
Ang tagay, galing ah.
Yun.
Sumunod na. Napagod na yan.
Mga ka-office, para mapanood ninyo ng buong buo, hindi ko na puputulin ito. Si Cedric ang may hawak ng kamera. Sa isang banda, gusto ko rin kasing malaman yung nararamdaman ng nanonood o ng nagkakamera.
Maganda yung nakaabang na ho ang pansuporta nyo dyan.
Ayan ang sinasabi ko. Parang siya pa mas kabado kaysa sa akin eh. <laughs> Hintayin nyo lang ha. Medyo malalim-lalim kasi, walundi pa ang tansi na inarya ko dyan.
Nasa gitna ng ano eh. Ang kiwit eh.
Kahapon, nang nagkana ako dyan, kumuha ko ng bato na kasinlaki ng aking kamao at sinabitan ko. Talagang pinasayad ko sa ilalim bago ko sinukat.
Pasilip, pasilip.
Oh!
Oh, oh, laki!
Yan, laki! Ang laki!
<laughs>
Ang laki!
Ayun!
Putang ina!
Support! Support!
Ang laki!
Ang laki! Sobrang laki!
Napapamura si John Lloyd.
Ay, hindi, hindi ko na rin mapigilan ang aking sarili. Napapamura ako eh.
Hindi ko rin masisi si Cedric.
Ang laki na yan ah.
Bihira kasi mangyari sa atin ang ganitong pagkakataon.
Yan, isang supporter natin, nanonood na. May isa na.
Ano, wala kayo, no?
All goods.
Ang laki.
Oh, mamaw.
Yan ho. Ang huli.
Ah, puta na. Mamaw, bossing. Oh.
Bago ko hilahin, kailangan masecure ko muna. Kailangan sabitan ko ng malaking kawil.
Ako, yung pang-support, kailangan mahawakan.
Habang nagbo-voice over ako at pinapanood ang video ito, masarap din palang nanonood ng live yung actual na paghuli.
Pero mahina na.
May sampu yan.
Pero wala talagang mas dadaig pag ikaw mismo may hawak, ikaw mismo mag-aahon at ikaw mismo nakahuli.
Sam- nice one.
Nice one.
Secured na.
Secured. Secured.
Laki. Grabe.
Oh.
Iba ka talaga, idol. Grabe.
Mapapamura ko sa laki eh.
Secured!
Secured.
Secured!
Secured.
Doon tayo ahon.
Dito, mas madali. Kaso, ano ba ito?
Good na yan.
O, doon na lang tayo sa kabila.
Pwede naman ho,
Pwede, oh, pwede.
Mas maano-ano doon?
kung ano niya. Ah, dadalhin ko na to, camera.
Sige, dali mo. Abangan mo na ako doon.
Oh, sobrang laki.
Malaki!
Pinauna ko na sina Cedric. Liligoy pa sila doon at doon na nila ako aabangan sa may dam.
Idol, ano na kami doon ha?
Sige, sige.
Abang na. <laughs> Ang laki ah. Grabe talaga si Idol Albert. Alam niya yung mga pwestuhan ng mga igat natin dyan. Maganda rin kasi yung spot dito. Tapos ang kagandahan doon, alam na alam niya pa kung saan yung mga magagandang pwesto. Yan na si Idol.
Kala ko'y pagong eh.
Hindi, hindi ba bata ang pagong ng ganun?
Pag malaki kasi, hindi yan na, hindi yan makulit.
Lakas na no.
Pagpasampal-sampal lang. O, tingnan natin gaano kalaki ito.
Oh, tingnan yung igat. Ayun, oh. Ano yan?
Yan na ang monster.
Monster? <laughs>
Monster ito.
Mamaw!
Grabe.
Naman!
Ang ilang kilo kaya yan?
Mga um,
Hmm. Ang huli natin, oh.
Aba?
Anim na kawil, pero isa lang ang may huli. Pero meron pa ako doon, may anim pa ako doon. Hindi ko lang sure kung may huli tayo. Pero ano, madagdagan pa. Cedric! Buenas yun. <laughs> Hindi ko alam kung ikaw ang buenas o ito si John Lloyd ang buenas eh.
Parehas so. Ay, kapatid eh.
Parehas ba? Oh, si John Lloyd! O, gusto yung maglaro muna.
Ayun.
grabe.
Whew, salamat sa Diyos.
Secured.
Halo.
Wala akong yan. Ganito mo yung secured ka na.
Huh. May trophy ka na.
Ah.
Napakasaya ko sa araw na ito.
May trophy ka na.
Pakiramdam ko nakabawi din ako. Ilang araw din akong lumusong na walang huli ha. Pinandaw pa namin yung anim na kawil na natitira dun sa bandang ibaba.
Walo, walo ho yan.
Kaya lang walang huli.
Oh.
Isa lang talaga ang kumagat.
Oh, may natutunan na naman tayo kay Idol Albert.
Natin natin na lang.
Huwag natin ibubunyag lahat ng sikreto.
<laughs> Oo nga, baka sa susunod eh.
May binulong pa nga pala akong isang sikreto ko sa pangangawil kay Cedric.
Hindi na tayo makahuli at lahat eh naunahan na tayo.
Paraan ko yun para hindi kayang tiisin ang igat ang pain.
Kumbaga, pinaghirapan mo yung mga technique na yan, eh, magtitira ka rin sa sarili.
Hmm.
Nasa magandang kamay ka na.
Oh, ha? Kita nyo yan, guys?
one zero.
Oh, yan ang kamay ko. <laughs> Akala, akala ko mag, talagang hindi nagpatalo si Idol. <laughs> Hindi nagpatalo sa akin. Yun. Naging kwento yung akin.
And that's all for today's video.
Ano ba yan? Ano?
Sige, off mo muna.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Yan, Loy.
Hanggang dito na lang and welcome to my office.
Swerte ito, swerte mga kasama ko.
God bless.
Congratulations din, nakahuli ka. Salamat!